Mga birthday na tatama ng jackpot sa lotto, January 29, kailan dapat tumaya? Kapag nararamdaman mong sinisipag ka at gumagawa ng gawaing bahay. January 31, kailan dapat tumaya? Kapag nakaranas ka ng break-up sa pag-ibig o may nakasamaan ka ng loob. March 28, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay napaaway, may nang-iinis sa iyo o may kinaiinisan ka. April 22, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay single, kung saan nagtanim ka ng halaman o bumili ng pulang bagay. May 4, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay kagagaling lang sa isang religious experience o celebration. May 13, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay kagagaling lang sa isang okasyong masaya tulad ng fiesta at birthday. Dapat ding ikaw ay masaya sa araw na iyon. June 19, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay malayo sa iyong pamilya o bahay at kung ikaw ay nasa abroad, pwede ka ring tumaya sa lotto kapag kakatapos lang magbasa ng libro. June 22, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay may mabigat na problema lalo na sa pamilya na halos di na nila masolusyonan. August 23, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay niyaya ng iyong kabarkada upang maglakwatsa. December 13, kailan dapat tumaya? Kapag ikaw ay nakakita ng mahabang pela sa lotto, pwede ka rin tumaya sa lotto kapag katatapos mo lang magtanim. December 20, kailan dapat tumaya? Kapag na-miss mo ang iyong pamilya, kung ikaw ay nasa malayong lugar, pwede ka rin tumaya kung kakatapos mo palang tumulong sa iyong pamilya. So yun lang po mga kaibigan, so please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.